Ayun na nga ka-chubs, nag-order ako ng pets milk, lactose free. Galing pa siya sa Australian cow's milk. Para doon sa aking aso na bagong spay kasi hindi pa siya pwedeng magkakain ng solid food. Kaya namin siya nilagyan ng lampin dyan kasi baka kamutin niya yung sugat, nahihirapan kasi siya pag meron siyang headgear. Malakas naman siya, pang ilang araw niya na ngayon, ah. Pang 5 days niya na ngayon mula nung nakapon siya. Ayun, malakas naman siya. So, inorderan natin siya sa Shopee ng Cozy Pets Milk Lactose Free. Ayan, kasi hindi pa siya pwede sa ano, sa solid food. Ayan, mini-milk natin siya para lumakas-lakas naman yung ating ano. Sa Sunday pa siya magwa 1 week. Ayun lang. Salamat, salamat. Like, subscribe, and share.